Alert status ng N D R R M C itinaas na ngayong papalapit na undas. Kasama mo sa balita si Radyoman Marjo Domingo.
R M N Live Report.
Makasama, nakataas na ang alert status ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa preparasyon sa nalalapit na Undas twenty twenty-five. Sa memorandum na inilabas ng N D R M C, inatasan nito ang lahat ng regional at local disaster units sa bansa na siguraduhin ang kahandaan para sa ligtas at maayos na paggunita ng Undas. Isa sa mga direktiba sa memorandum ay ang mahigpit na koordinasyon sa mga ahensya ng pamahalaan kagaya ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Department of Transportation at iba pa. Bukod dito, nakasaad din dito ang pagsisiguro sa kaligtasan at seguridad sa mga high traffic areas kagaya ng sementeryo, pantalan, paliparan at bus terminals. Kaugnay nito, inatasan din ng ahensya ang mga pagpapakalat ng mga public advisories at impormasyon sa mga communication platforms ng bawat local D R R M C. Layo ng ahensya ang ligtas, maayos at mapayapang paggunita ng paparating na undas. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Marjo Domingo, TatakRMN.